Lumabas nga ako ng bahay dahil nga bibili ako ng ulam namin ngayong tanghalian. Nagdala na nga rin ako ng payong dahil nga baka abutan ako ng ulan sa labas. Maputik na naman nga dito sa daanan dahil nga umulan na naman kagabi. Panay-panay nga ang ulan dito kaya tingnan nyo yung lubak-lubak na daan, sobrang putik niyan. Dito nga tayo dadaan sa kabila dun sa hindi maputik pero binabaha. Charis. Nakasimangot nga ako dyan at pigil hininga dahil nga meron akong naamoy. Sos ko, napakapanghinga dun sa dinaanan ko. Binilisan ko na nga din yung lakad ko dyan palabas dahil nga anong oras na nga din. Sa karinderya nga lang ako bibili ng ulam dahil nga hindi ako nakapagluto. Tapat nga ng school tong karinderya kaya naman malapit nga lang din sa amin. Nagmamadali nga ako dyan dahil nga pagtingin ko doon ay napakadami ng tao. Dinadayo nga tong tindahan na to dahil nga dito rin nabili yung mga tao sa school at yung mga teacher. Kung mapapansin nyo nga din ay may mga nakabalot na nga mga ulam at saka pagkain. Order yan sa school kaya naman mabilis din agad maubos yung paninda nila. Akala ko nga wala akong maaabutan dahil nga ang dami na agad tao. Pero buti na lang medyo maaga-aga pa ako at nakaabot pa ako sa sinigang. Pagkaalis nga nung nasa harapan ko ay umorder na agad ako ng sinigang at nagkuha din ako ng Shanghai para nga ayun din ang ulam namin. Nagbayad na nga rin ako agad at umalis na nga rin dahil nga ang dami na nga tao, pampasikip nga lang din ako, charis. Pagkalabas ko nga dito sa bilihan ng ulam ay binuksan ko na nga rin agad yung payong ko at tumawid na nga din agad ako. Naalala ko nga pala na may dala nga pala akong eco bag. Sabi ko nga pala ay dito ko ilalagay yung binili kong ulam kaso nalimutan ko na nga. Tumigil nga ako saglit at nilagay ko na nga yung ulam dito sa may eco bag. Naglakad na nga uli ako pabalik sa bahay at tignan nyo naman napakaputik. Buti na nga lang umaraw-araw kaya naman matutuyo na yung mga putik-putik dito sa daan. Pumasok na nga rin agad ako ng bahay at maya-maya ay dumating na nga rin yung dalawa kong anak. Hindi ko na nga nabidyohan yung pagdating nila dahil nga sa loob ako ng kwarto nun mga oras na dumating sila. Sikaso ko na nga rin yung pagkain namin ngayon tanghalian para makakain na rin kami. Full day nga pala yung pasok ng anak ko kaya naman nabalik pa uli sila ng school. Pagkasundo ko nga ng mga kanin namin dyan ay kumain na nga rin agad kami dahil nga mabilis nga lang yung oras, mamaya ay papasok na nga rin sila. Thank you Lord sa pagkain pinagkaloob niyo po sa amin. Kain po tayo. Pagtapos nga namin kumain dyan ay pinag-asikaso ko na nga rin agad sila ng sarili nila para nga makapag-toothbrush, polvo at pabango na nga rin sila. Naghugas na nga rin ako ng pinggan dyan pero hindi ko na nga na-videohan dahil nawala nga sa isip ko. Nakalimutan ko nga na nagko-content nga pala ako. Sauce ko, may amnesia yarn, charis. Pagtapos ka mag-asikaso ng anak ko ay aalis na nga rin agad sila. Palagi nga nagmamadaling pumasok sa school, akala mo naman mga top notcher, char. Binidyohan ko nga sila hanggang sa makaalis nga sila ng bahay.
Hay.
Tinitingnan ko nga kung saan sila dadaan. Buti na nga lang ay tumingin ako at dun pa balak dumaan sa lubak-lubak na maputik. May pagtingin pa nga sa akin nung naalis. Mapapakamot ka na lang talaga sa ulo, manang-mana sa pinagmanahan, char. At hanggang dito na nga lang muna ang ating mini vlog. Kita-kits na lang sa susunod ko pang upload. Thank you po sa mga nagsusupport at nanonood sa aking mga mini vlog na ina-upload. Thank you for watching and see you on my next video. Bye!